Ayan! Ano naninigas?
Daliri pala.
Naninigas ang aking?
Daliri!
Yan!
<laughs> Sobrang lamig. Uy, grabe yun.
Sarap naman, sir.
May mga tao pala sa langit. Pwede na tayong, tara, pwede tayong umuwi.
Grabe yung... Ang lamig talaga yung kamay ko naninigas, literal.
<laughs>
Grabe naman, dine.
Uy!
Makapagpalipad ba ako ng drone dito? May mga Oh, grabe!
Siyempre.
Grabe, ang lamig. Ah!
Grabe, di na kaya ng motor. <laughs> Tapos, nabusog ako dun, kakat ano. Malamig pa to sa Alaska.
Oh.
Grabe, sakit.
Lamig. Eh, biro to. Hindi na biro to. Sorry guys, kung masyado kayong maingay ha. First time eh, ang lamig talaga.
Malamig talaga eh. Wala yan.
Oh.
May mga ano ah.
Yeah, kopya.
Grabe, naiihi na ako sa lamig. <laughs> Sa Malino, sa Tinoc, sa mga taga-Tinoc.
Hindi. Walang dyan. Mga taga-Tinoc. Grabe kayo. Napakalamig.
Oo, oh, German. Manhid yung daliri ko.
Oh, alam mo yung ano, naglabas ka ng hotdog sa ref.
Nag-level up lang.
<laughs>
<laughs> Ganun yung pakiramdam eh.
Ito na.
Ay, grabe, ang ganda ng puno. Oh.
Grabe. Uy, grabe! Ito pala yung langit. <laughs>